Alis. Alam niyo ba yung kantang Jumbo Hotdog? Practicein natin yung Jumbo Hotdog.
Halika. Total mukha ka namang tidbits. Halika dito.
Ah, dito dyan lang sila, gayahin niyo.
Ay, di, ayan. Gagayahin natin yung step.
Okay, ganyan no. Jumbo Hotdog, kaya mo ba to? Ganon.
Sige, ako kakanta. Oh, ready? Sabayan niyo siya. Ready? Go. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Yeah. Kaya mo ba to? Yan, ganyan yan.
Paano, paano, paano?
Jumbo.
Puta ka, mukhang barbecue yan sa'yo eh. Ano yan? Gago yung veneers ko. Mabasag. 2.5 lang to eh. Hindi pa ba yan?
<laughs> Yung barbecue masyado na namarinate.
Sabi niya,
<laughs> Okay. Oh, ganun lang ha. Sasayawan natin si Brenda. Ah, pwede ba tayo maka-request? Makiram ng isang upuan lang muna.
Pwede pahiram ng upuan, madam.
Oo. Yan.
Kalat-kalat tong basahan dito.
<laughs> Halika, dito ka. Yan.
Shit! Excited ako.
Sa kanya naman tayo mauuna. Yan. Sa'yo naman.
Yan?
Oo, sa kanya naman.
Mukhang panis na, ano, expired na yung hotdog na yun eh.
<laughs> Halika, ikaw naman. Okay, simulan natin. Galingan nyo, hatawan nyo ha. Ready?
Kailangan yung tipong mapapatayo ako sa sarap ng hotdog.
Ayan. Palakpakan natin, Enrique Gil. Music, please.
Ano, natipos na Enrique?
Ayan. Lapit ka. Yan. Yan. Ah! Anong masasabi mo sa hotdog ni Enrique Gil?
Shit, tidbits.
Tingnan natin kung may ipagmamalaki ang jumbo hotdog ni Daniel Padilla. Music! What? What? Gusto mo yan ah! Sandali!
Shit!
Simple pero wild.
Ay, parang gusto-gusto yung sinasaktan ako. Demonyo kayo ah.
Alam mo, parang masyadong malumanay, no?
Uy, wag naman ganun.
Parang masyadong malumanay.
Parang, eh, gusto ko yung ganyan, yung bago ka tirahin, yung bugbog ka muna.
Kilala kita, nabitin ka. Once again, palakpakan natin ang jumbo hotdog ni Daniel Padilla! Yan. Ah, smooth. Level 1. Level 2. Level 3. Ano?
Ano, ano?
Oy, anay, tuwang-tuwa kasi nasaktan ako, ha?
Nakita mo ba habang ginaganon ka?
Oo.
Sabi niya, kaya ko rin yan. Kaya ko rin.
Sabi nga ni Mother, <laughs> oh, sana all.
<laughs>
Gusto mo makatikim ng jumbo hotdog, Mother?
Ah, talaga?
Puta, baog na to. <laughs>
Okay, pakinggan naman natin, tingnan naman natin ang jumbo hotdog ni Coco Martin!
Shit.
Sandali, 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 sandali.
So pa, ano, titirahin mo ko sa bato?
Tsaka yung simula niya, parang kala mo magsusumba siya eh.
Dito ka sa gilid.
Dito ka, dito ka, ayan. Coco Martin, ah. So, ikaw pa naman yung Batang Quiapo. Iba yung Batang Quiapo sa unano ng Quiapo, ha? Galingan mo. Once again, palakpakan naman natin ang jumbo hotdog ni Coco Martin. Sandali, sandali, sandali!
Ano ba talaga? Ano ba talaga? Wala ka sa practice!
Sandali! Galingan mo naman. Yung mga kabarangay mo sa kalsada na kinanonood sa'yo.
Nay, okay. Nay, okay ka lang dyan, Nay. Nanay, okay lang.
<laughs> Nagche-check siya, hinahanap yata yung asawa niya. Okay, once again, palakpakan naman tayo for Coco Martin! Oh. Oh. Nasa timing ka. Oh. <laughs>
Parang siya yung walang kwenta kasama sa kama, parang hindi umaabot.
Patay. Hindi.
Ano ba? Tapos na ba? Pumasok na ba? Ewan ko.
Siya yung lalaki na, kailangan talaga ng baon eh.
Andyan.
Sige na nga.
Oo.
Ganun na lang.
May jowa ka ba?
Meron.
Meron.
Ilang taon na kayo?
4.
4 years?
4 years?
Ba, buti umabot.
Oy, kasi nakita ko kung paano yung technique niya.
Ano yan?
Gumagano siya.
<laughs> Hoy.
<laughs> Ano kasi yan? Olympics din. Olympics.
Okay, thank you so much sa ating mga kasali yan?
Hoy, may isa pa. May isa pa.
Baka matitano ako dyan eh.
Ay, hindi yan. Maganda yung hotdog na to, steam.
Paredy na lang mo yung medic ha.
Healthy. Okay, now let's meet ang jumbo hotdog ni James Reid.
So ano ako na din?
Ah.
Parang paniki, no?
Ah. Ah! Sandali! Oh. Nabitag.
Tangin.
Bapatong-patong ka, di mo mapanindigan.
Mukhang jumbo hotdog na half cook. <laughs>
Yung kalahati luto, yung kalahati supot.
Oo, bro, ang sarap niya.
Ano lasa?
Ang pait.
Galing kasi sa...
Sa puwit.
Ay, nako.
Okay. Siyempre, last but not the least, sa bawat competition, kailangan meron tayong question and answer portion.
Ah, meron?
Yes, at sa ating question and answer portion, kailangan nyo lamang sumagot base sa kung ano yung sarili nyong opinion. Pero bago yan, kailangan i-check natin yung kanilang mga buzzer.
Buzzer.
Okay. Unahin na natin yung kay
Kailangan pag pinindot ko yung buzzer, kailangan tumunog ka, ha?
parinig mo kung ano yung tunog. Okay?
Yung tunog mo pag may basta yan. Yung tunog mo.
Ready?
Okay. Kamay sa dibdib.
Ang buzzer ni Enrique Gil.
Parang natatae. Ah!
Ulitin natin, ang buzzer ni Enrique Gil.
Oh. Dito naman tayo.
Sa buzzer ni Daniel Padilla.
Boom!
Shit.
Ano, sabog?
Delikado ka dyan, friend. Baka yung abdo mo matatamaan.
Dito naman tayo.
Ang buzzer ni Coco Martin.
Brenda. Oo.
<laughs> Nakakonect yung Bluetooth. Okay.
Ito, brown out yata to eh.
Ang buzzer ni James Reid.
Oh, yeah?
Isa pa nga, isa pa. Paano ulit yung buzzer ni James Reid?
Rodolfo.
<laughs> Bigla na bago. Okay.
Okay.
Simple lang ang ating katanungan. Kung sakali na magdi-date kayo ni Brenda dito sa inyong lugar o dito sa inyong bayan ng Jovellar, saan nyo siya gustong dalhin at bakit?
Dito tayo, number 1. Eka.
Ah, gusto niya na mag-buzzer. Sige, correct.
O sige, mag-buzzer ka, mag-isa. Ikaw lang naman gumaganon eh.
Ah, mag-buzzer ka. Go. Parinig mo yung buzzer tapos sagot.
Ay, di ikaw na. Ikaw, ito naman. Go na.
Saan mo siya gusto?
Saan tayo magde-date ngayon? Kahit saan dito ng mga tourist spot or sa lugar dito sa Albay.
Oo, yung lugar na sa tingin mo ipinagmamalaki ng Jovellar.
Sa underground.
Ah, galing.
Oh, sa underground. Bakit?
Kasi kahit madilim, kayang tumira.
Oh? Manyakis na manyak.
Akala ko kahit madilim, kayang sisirin.
<laughs> Mukhang pwede ka dyan, friend.
Oo, mukhang Undertaker eh.
<laughs>
Dito tayo sa number 2. Kung magde-date tayo ngayon, bakit sa kwarto mo?
Eh. Eh! Hoy, wala pa. Hintayin mo siya.
Bayad na, nag-down payment ako sa nanay niya.
Ah, saan mo siya pwedeng i-date?
Sa sementeryo.
Ha?
Bakit?
Para habang buhay tayo magkasama.
Oh! Jumbo!
Gusto ko sa sementeryo tayo para patayin kita sa sarap. Eh?
Ay!
Swerte ng jowa na ito, buwisit. Ikaw, bilisan mo.
Ikaw, kung i-date mo siya,
Bad trip. Kung bakit sa health center?
para
Para tumangkad ka. <laughs> Saan tayo magde-date?
Sa RHU.
RHU, ano po yun?
Ano, pa-inject ako ng anti-rabies? <laughs> Bakit sa RHU?
Injectan kita ng 10cc.
10cc.
10cc tapos yung sa'yo, 2 inches. <laughs> Okay.
Okay, ikaw naman, baby boy number 4. Saan mo gustong makadate?
Saan mo gustong sumakay? Sa ambulansya? <laughs>
Saan mo gustong dalhin? Yan, or ipasyal dito si Brenda.
Kung dadalhin ko si Brenda, gusto ko sa bahay.
Oh, bakit?
Bakit?
Siyempre sa bahay, mas formal, mas maganda, at gusto kong may pakilala siya sa aking pamilya.
Wah!
Oh, ako rin kung magde-date tayo sa bahay din.
Bakit?
Gagawin ko siyang bantay.
<laughs> Ginawang aso. Ginawang aso.
Sige nga, paano ka nga tumahol?
Rigor?
<laughs> Rigor. Rigor. Okay.
Okay, sa inyong lahat, sa lahat ng mga manonood, kayo ang ating magsisilbing hurado ang may pinakamalakas na palakpakan at hiyawan.